Hawakan na bagay, maaari itong pumasok sa ating bibig, ilong o mata. Maaari tayong mahawa rito. Wala pang bakuna o gamot dito, kaya mahalagang maiwasan ito. Paano? Ganito. Takpan ang bibig at ilong tuwing babahing o uubo. Iwasang hawakan ang bibig, mata at ilong. Laging maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig sa loob ng dalawampung segundo at tuyuin gamit ang malinis na tissue o tuwalya. Linisin ang mga bagay na palaging hinahawakan tulad ng mga doorknob at switch ng ilaw. Kumain ng balanse at masusustansyang pagkain. Matulog ng sapat, huwag magpupuyat. Stay home! Pero kung kailangang lumabas, magsuot ng face mask, siguruhing isang metro ang layo sa ibang tao at magdala lagi ng alkohol o hand sanitizer. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID nineteen, kayang-kaya nating tapusin. Isang paalala mula sa D O H, UNICEF, U S A I D at ng himpilang ito.
Ano ang mga dahilan bakit nararanasan ng ibang tao ang bipolar disorder? Ngayong National Mental Health Week, ating alamin kung paano malalaman na nakararanas na pala ng ganitong kondisyon ang pasyente. Samahan mo ako, Grace Estabilio with Mister Tofi De Jesus, na isang clinical psychologist, ngayong Lunes sa Doctors Online.
Sumasahimpapawid mula sa Maynila. Ito ang Far East Broadcasting Company Philippines.
F E B C seven oh two D Z A S.
Himpilang Agapay ng Sambayanan.
Ang tamang oras, alas sais trenta y uno ng umaga.
Mula sa F E B C Radio, narito ang bagong araw. Tunghayan ang mga pangyayari sa loob at labas ng bansa, pagkat bawat bagong araw ay isang bagong simula. Bagong araw, bagong balita. Narito ang iyong tagapagbalita.
Magandang umaga, araw tayo ng Lunes, a dose ng Oktubre, taong twenty twenty para sa bagong araw. Ito si Heidi Bernardo Sampang.
Bagong araw, bagong balita.
Pangunahin sa mga balita ngayon, mga nakarecover sa COVID nineteen sa Pilipinas nadagdagan ng higit labing pitong libo. Apila ni Pangulong Duterte sa mga kongresista, isantabi muna ang politika para sa twenty twenty-one national budget. At Department of Agriculture, pinaghahandaan na ang pagpasok ng La Nina. Ngayon sa detalye ng mga balita.
COVID nineteen Watch!
Update sa ating COVID nineteen cases, mahigit dalawang libo limang daan ang panibagong kaso ng COVID nineteen sa Pilipinas. Sa huling datos ng Department of Health kahapon, umabot na sa three hundred thirty-nine thousand three hundred forty-one ang confirmed cases ng nakahahawang sakit sa bansa. Sa nasabing bilang, thirty-nine thousand nine hundred forty-five ang active cases. Sinabi ng D O H na two thousand five hundred two ang bagong napaulat na kaso ng COVID nineteen sa bansa. eighty-three percent sa active cases ang mild, eleven point two percent ang asymptomatic, one point eight percent ang severe, habang three point nine percent ang nasa critical na kondisyon. Nasa walumpu't tatlo naman ang napaulat na nasawi. Dahil dito umakyat na sa six thousand three hundred twenty-one ang ating death toll. seventeen thousand fifty-seven naman ang mga gumaling. Dahil dito ang ating total recoveries ng COVID nineteen sa Pilipinas ay two hundred ninety-three thousand seventy-five na.
Bagong araw, pangunahing balita.
Sa iba pang balita, umaapila si Pangulong Duterte sa mga kongresista na isantabi muna ang politika at atupagin muna ang pagpasa sa twenty twenty-one national budget na abot sa four point five trillion pesos. Pahayag ito ng palasyo sa patuloy na girian sa speakership sa pagitan ni na Speaker Alan Peter Cayetano at Marinduque Congressman Lord Allan Velasco. Ayon kay Presidential Spokesman Harry Roque, hindi naman nakikialam o nangihimasok ang Pangulo sa usaping pangloob ng Kamara, ngunit hindi dapat na baliwalain ang budget. Umaasa niya ang Pangulo na magkakaroon ng special session ang Kongreso sa October thirteen hanggang sixteen para talakayin ang budget. Una nang sinabi ng Pangulo na hindi katanggap-tanggap na maantala ang budget dahil nakasalalay doon ang recovery at rehabilitation plan ng pamahalaan sa COVID nineteen.
Bagong araw, pangunahing balita.
Nagkasundo ang ilang mambabatas sa Kamara na ipanawagan ng agarang pagpasa ng panukalang twenty twenty-one national budget sa gaganaping special session ngayong linggo. Magunitang naglabas ng Proclamation ten twenty-seven si Pangulong Duterte noong Biyernes para aprubahan ng Kamara ang proposed four point five trillion pesos na budget sa special session. Ang panawagan ng Pangulo ay inilabas sa gitna ng mainit na issue ng term sharing ni na Speaker Alan Peter Cayetano at Marinduque Congressman Lord Allan Velasco. Ayon kay House Deputy Speaker El Rey Villafuerte, sa sentro ang national budget or sa national budget ang special session. Pareho rin ang sentimiento ng iba pang majority congressmen tulad ni na Deputy Speaker Butch Pichay at Representatives Elpidio Bargaza, Barzaga ng Cavite at Mike Defensor ng Anak Kalusugan Party List. Sa panig naman ng minorya, tiniyak ni Minority Leader Bienvenido Abante na kaisa ng Kamara ang kanilang hanay sa pangunahing agenda ng special session na maipasa ang panukalang budget. Para sa mga mambabatas, hindi pa sarado ang issue sa speakership, ngunit sa ngayon, ang mas matimbang sa kanila ay maipasa ang panukalang budget gaya ng pangako nila kay Pangulong Duterte.
Bagong araw, pangunahing balita.
Sa kaugnay na balita, sa gitna ng mainit na issue pa rin ng House Speakership, nagkita sina Marinduque Congressman Lord Allan Velasco at Presidential Daughter Davao City Mayor Sara Duterte Carpio. Kilalang malapit na magkaibigan ang dalawa at si Velasco ay inaasahang uupo bagong House Speaker sa ilalim ng term-sharing agreement nila ni na House Speaker Cayetano noong nakaraang taon. Makikita sa lumabas na larawan na magkasama sina Velasco at Duterte Carpio na kumakain. Wala namang impormasyon kung kaninong bahay naroon ang dalawa. Ngunit ayon sa kilalang kaalyado ni Velasco na si Oriental Mindoro Congressman Salvador Leachon, malinaw na ini-endorso na ng anak ng Pangulo ang bagong leader ng Kamara. Naniniwala aniya si Inday Sara na dapat matuloy ang term-sharing agreement sa pagitan ni Cayetano at Velasco. Sa ilalim ng kasunduang term-sharing, labing limang buwang uupo bilang House Speaker si Cayetano habang itutuloy naman ni Velasco ang natitirang dalawamput isang buwan ng eighteenth Congress.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Tiniyak ng militar sa Sulu na hindi makakapaglunsad ng paghihiganti o retaliatory attacks ang Abu Sayyaf Group. Ito ay matapos na maaresto ang babaeng Indonesian bomber at dalawang uh, iba pang babae na pawang asawa ng mga Abu Sayyaf sa ikinasang Joint Law Enforcement Operations ng A F P at P N P kahapon ng madaling araw sa Barangay San Raimundo sa Jolo, Sulu. Ang mga nadakip ay uh, nagngangalang sina Reski Fantasia Ruli alias Sisi, Inda Nurhaina, asawa ni A S G sub-leader Ben Tatoo, at uh, Fatima Sandra Jimlani, ang asawa naman ni Jahid Jam na isang A S G leader. Ayon kay Joint Task Force Sulu spokesman Lieutenant Colonel Ronaldo Mateo, hindi nila sinasantabi ang posibilidad na maglunsad ng paghihiganti ang teroristang grupo. Ngunit anya, dahil sa pinalakas na security measures na ipinatutupad ng P N P at A F P sa probinsya ay hindi makakabuelo ang mga ito. Gayunman, hindi naman minamaliit ng militar ang kakayahan ng A S G. Kasalukuyang nananatili sa kustodiya ng Sulu Police Provincial Office ang mga banyagang suicide bomber. Nakuha sa kanila ang gagamitin sanang suicide vest na may nakasabit na pipe bombs at iba pang I E D components.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Naglunsad ng search and rescue operations ng Philippine Coast Guard kasunod ng ulat na pagtaob ng bangka ng labing-apat na mangingisda sa karagatang sakop ng Pangasinan. Ayon kay P S G spokesman Commodore Armand Balilo, nakadeploy sa Infanta, Pangasinan ang mga tauhan ng P C G District Northern Luzon, katuwang ang P N P at ang lokal na pamahalaan. Hating gabi ng Miyerkules nang tumaob ang Aqua Princess sa kayang labing-anim na crew, kabilang ang kapitan na si Eddie Arino. Kwento ng dalawa sa mga crew na sina Pedro Manalo at Jerby Regala, inutusan sila ng kanilang kapitan na maglayag gamit ang kanilang service boat para humingi ng tulong. Kahapon ng umaga nang makarating sa Infanta ang dalawa at agad na iniulat sa mga otoridad ang insidente.
Bagong Araw, Balitang Kalakalan.
Pinaghahandaan na ng Department of Agriculture ang posibleng epekto sa farm or rice farming region ng papasok na La Nina. Inianunsyo ng D A na nakadevelop na ang PhilRice ng hybrid rice variety na may kakayahang mabuhay sa panahon ng tag-ulan. Ayon kay Doctor Fidel Ramos, ang tagapamuno ng Public Hybrid Rice Seed Systems Project ng PhilRice, lumitaw na anim na varieties ng hybrid rice ang isinalang sa eksperimento sa isang demonstration farm. Aabot sa twenty rice farmers, mga seed company representatives at PhilRice staff ang nangasiwa sa demo farm. Lumilitaw na nagpakita ng magandang ani ang naturang mga variety matapos na itinanim sa wet season. Ang pagbuo ng hybrid rice techno demo farm sa mga piling uh, PhilRice stations sa mga state colleges at universities ay bahagi ng Rice Resiliency Project ng D A. Layo nito na maitaas ang produksyon ng palay at makamit ang target na sufficiency level mula sa kasalukuyang eighty-seven patungong ninety-three percent.
Bagong Araw, Balitang Kalakalan.
Aabot sa pitong milyong pisong halaga ng peke at iligal na sigarilyo ang sinira ng Bureau of Customs sa Porac, Pampanga. Nabatid na nakalagay sa dalawang apat na pung containers ang nakumpiskang sigarilyo. Katuwang ng B O C ang Manila International Container Port. Ayon kay Customs Commissioner Rey Guerrero, paiigtingin pa ng kanilang hanay ang operasyon sa mga pekeng produkto para masiguro ang kaligtasan ng mga mamimili. Hindi naman tinukoy ng B O C kung sino ang may-ari ng mga pekeng sigarilyo. Nabatid na paglabag sa Section one one seven in relation to Section one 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 three ng R A one oh eight six three o ang Customs Modernization and Tariff Act ang kahaharaping kaso ng may-ari ng mga pekeng sigarilyo.
Bagong Araw, Ulat Panahon.
Isa ng ganap na bagyo ang low-pressure area na binabantayan ng PAGASA sa bahagi ng Ilocos Sur. Ang bagyo na pinangalan ng Nika ay huling namataan sa layong two hundred forty-five kilometers west ng Sinait, Ilocos Sur o nasa West Philippine Sea. Ayon sa PAGASA, taglay ng bagyong Nika ang lakas ng hanging aabot sa fifty-five kilometers per hour at pagbugsong aabot sa seventy kilometers per hour. Kumikilos ang bagyo sa bilis na labing limang kilometro bawat oras sa direksyong west-northwest. Samantala, isa pang low-pressure area na binabantayan ng PAGASA ay huling namataan sa layong six hundred seventy kilometers east ng Hinatuan, Surigao del Sur. Ayon sa PAGASA, may posibilidad na maging ganap ring bagyo ang nasabing L P A sa susunod na forty-eight hours. Magiging maulap ang papawiri na mararanasan sa bansa ngayong araw dahil apektado ng habagat ang halos buong bansa o mula Central Luzon hanggang sa Mindanao.
Dahil dito, ang Central Luzon, Pangasinan, Cavite, Batangas, Occidental Mindoro at Palawan ay makakaranas ng monsoon rains. Maulap na papawirin din na may kalat-kalat na pag-ulan ang iiral sa Metro Manila at sa nalalabipang bahagi ng bansa. Abangan po sa ating pagbabalik sa Saliva COVID nineteen test, target na maisagawa ng Philippine National Red Cross. Mahigit twenty-six thousand na baboy sa dalawampu't walong bayan at lungsod sa Isabela isinailalim sa culling dahil sa A S F. At sa palakasan, Nadal nagkampiyon sa French Open matapos natalunin si Djokovic.
Ang D O H ay muling nagpapaalala.
Yun pong mga nakikita natin sa social media.
Siguraduhing tama ang mga impormasyong nakukuha.
Kasi baka mas maging mas masama pa sa mga
Lalo na sa mga balitang gamot kontra COVID na walang katotohanan at abiso ng kagawaran.
naiwasan po natin ang
COVID nineteen ay hindi malalabanan kung mga fake news ay ating paniniwalaan.
pag-uusap-usap at pagsispread legitimate na impormasyon sa aming D O H website,
Together, let's fight COVID nineteen. And together, let's stop and dismiss disinformation.
pagsispread ng fake news.
Isang paalala mula sa P C O O, D O H, K B P at ng himpilang ito.
Bagong araw, bagong balita. COVID nineteen Watch.
Balik-balitaan tayo, target ng Philippine Red Cross na makapagsagawa ng saliva COVID nineteen test sa bansa. Ayon kay P R C Chair at Senator Richard Gordon, bukod sa mas mabilis, mas makakamura din kung saliva COVID nineteen test ang gagawin. Anya, wala pang apat na oras ay malalaman na kung negatibo o positibo sa virus ang isang individual. Sa ngayon, hinihintay na lamang ng pag-aproba mula sa gobyerno ang P R C. Nagsasagawa na rin ng validation study ukol sa bagong coronavirus test ang U P College of Medicine.
COVID nineteen Watch.
Naghahanda naman ang Department of Science and Technology para sa COVID nineteen vaccine trial sa bansa. Ayon kay D O S T Secretary Fortunato de la Peña, magsasagawa ng dry run para sa cold chain transport ng posibleng COVID nineteen vaccine sa clinical trial sites. Ang susunod na hakbang ay paghahanda ng mga pasilidad na kailangan at pag-recruit ng mga volunteer. Nasa labing dalawang ospital sa Metro Manila, Cavite, Cebu City at Davao City ang magsisilbing trial sites. Bubuo rin ang D O S T ng Data at Safety Monitoring Committee para sa oversight ng volunteers. Nakikipag-ugnayan na rin ang ahensya sa mga pharmaceutical company.
COVID nineteen Watch.
Ilulunsad naman ngayong araw ng Office of the Vice President ang COVID nineteen tracker batay sa mga data ng D O H. Sinabi ni Vice President Leni Robredo na ang COVID nineteen data tracker ay naaayon sa international standards na itinakda ng The Lancet na isang nangungunang medical journal. Umaasa si Robredo na ang tracker ay makatutulong sa COVID nineteen response ng mga lokal na pamahalaan.
Batay sa rekomendasyon ng The Lancet, nasa dalawampung individual dapat ang kailangang matunton at matest sa bawat isang taong magpupositibo sa COVID nineteen. Sa rankings ng The Lancet, ang Pilipinas ay nasa ika-animnapu't anim na pwesto mula sa siyamnapu't isang bansa sa pagtugon sa COVID nineteen.
COVID nineteen Watch!
Posible namang pahintulutan na ang mga Pilipino na lumabas ng bansa para makasama ang kanilang mga dayuhang asawa o partners na nasa ibang bansa. Ayon kay I A T F Vice Chairman at Cabinet Secretary Karlo Nograles, inaayos na lamang ng pamahalaan ang iba pang detalye para masiguro na ang mga Pilipinong lalabas ng bansa ay walang COVID nineteen. Mababatid na sa ilang mga pinag-aaralang mabuti ng pamahalaan ay kung anong klaseng test na ipagagawa sa mga Pinoy na lalabas ng bansa at kung ano-ano ang certifications o patunay na kailangan nilang kunin bago umalis ng Pilipinas. Nilinaw naman ni Nograles na payag na ang I A T F in principle, kaya't oras na plansyado na ang lahat ng detalye ay saka na lamang ito ilalabas dahil ayaw nilang magkagulo ang ilang mga nais lumabas ng bansa na hindi pa plansyado ang kautusan.
Bagong araw, pangunahing balita.
Sa iba pang balita, may nakaamba muling paggalaw sa presyo ng mga produktong petrolyo ngayong linggo. Madaragdagan ng forty hanggang fifty centavos kada litro ang presyo ng litro ng diesel, habang fifty hanggang sixty centavos naman ang posibleng dagdag sa presyo ng kada litro ng kerosene. Samantala, posible namang may bawas na ten hanggang twenty centavos ang presyo ng bawat litro ng gasolina. Ngayong araw, iaanunsyo ng mga kumpanya ng langis ang eksaktong halaga ng ipatutupad na price adjustments.
Bagong araw, Balitang Bayan.
Sa ibang dako, umabot na sa dalawampu't walo na bayan at lungsod sa Isabela ang apektado ng second wave ng African Swine Fever. Ayon kay Doctor Angelo Nawi, ang Provincial Veterinary Officer ng Isabela, kabilang sa dalawampu't walong bayan at lungsod ay ang Cauayan City, Cabagan, Delfin Albano, Tamawi, Benito Soliven, Gamu, Naguilian, Reina Mercedes, San Mariano, Alicia, Angadanan, Cabatuan, Ramon, San Mateo, Cordon, Jones, San Agustin, gayon din ang Aurora, Burgos, Luna, Mallig, Quezon, Quirino, Roxas, San Manuel, Echague, San Guillermo at San Isidro, Isabela. Pumalo na sa twenty-six thousand fifty-one ang bilang ng mga baboy mula sa three hundred twelve barangays sa twenty-eight na mga bayan at lungsod ang sinailalim sa culling dahil sa second wave ng A S F. Humingi naman ng pangunawa ang opisyal sa mga magbababoy na apektado ng sinagawang culling. Ayon kay Nawi, ito lamang ang paraan upang sa gayon ay maiwasan ang pagkalat panglalo ng A S F.
Bagong araw, balita sa palakasan.
Nagkampiyon sa French Open si Spanish tennis star Rafael Nadal matapos na talunin si Novak Djokovic. Nagtala ito ng score na six love, six two at seven five para makamtan ang twentieth Grand Slam title. Naging agresibo si Nadal sa unang set hanggang nagtala ito ng unforced errors. Bumawi si Djokovic sa last round hanggang nagtala siya ng double fault at tuluyang nakuha ni Nadal ang kanyang isang daang panalo sa French Open sa pamamagitan ng ace.
Bagong araw, balita sa palakasan.
Samantala sa N B A, nakatanggap umano ng pagbabanta sa buhay si Los Angeles Lakers guard Danny Green. Kasunod ito ng naging pagsablay ng kanyang tira noong Game five N B A Finals laban sa Miami Heat. Sinabi ng onse anyos na veteran player na inabisuhan siya ng kanyang fiancé na si Blair Bashen tungkol sa nasabing banta sa social media. Sinabi ni Green na hindi lamang ngayon or hindi na lamang niya ito pinapansin at wala na siyang pakialam dito. Magunitang hindi pumasok ang tira nito sa natitirang seven point one seconds kung saan tsansa sana nilang manalo sa nasabing laro, subalit nakuha tuloy ng Heat sa score na one eleven to one oh eight. Abangan po sa ating pagpapatuloy, D O H magsasagawa ng immunization campaign laban sa posibleng outbreak ng tigdas sa susunod na taon. Ipo Dam nagpakawala ng tubig matapos na umabot sa spilling level. At sa ibayong dagat, labing pito na sawi sa bus train collision sa Thailand.
Sa lahat ng mga magigiting nating mga kababayan sa frontline,
Pa-check po ng inyong I D.
Hingang malalim po.
Lagi po tayong maghuhugas ng kamay, ha?
Check po tayo ng temperature.
kayo ang aming mga bayani. Maraming maraming salamat po sa inyong serbisyo. Lahat kami ay saludo at sumusuporta sa inyo.
Hatid sa inyo ng P C O O, D O H, K B P at ng himpilang ito.
Bagong araw, bagong balita. Bagong araw, pangunahing balita.
Tuloy-tuloy ang balitaan natin dito sa Bagong Araw. Nakahanda ang Department of Environment and Natural Resources o D N R na makipagtulungan sa University of the Philippines Marine Science or Institute para mapaganda pa ang rehabilitasyon sa Manila Bay. Pahayag ito ng D N R matapos na punahin ng U P M S I ang paglagay ng white sand na dolomite sa Manila Bay. Ayon kay D N R Undersecretary Benny Antiporda, makikipagtulungan ang kanilang hanay sa U P M S I basta't siguraduhin lamang na libre ang kanilang iaalok na serbisyo. Hindi anya makikipag-ugnayan ang D N R kung sisingilin sila ng mahal na professional fee ng U P M S I. May mga eksperto na anya ang D N R gaya na lamang ng marine scientists, biologists at geologists na aktibong nagtatrabaho sa rehabilitasyon sa Manila Bay. Maging si D N R Secretary at Manila Bay Task Force Chief Roy Cimatu ay hindi lamang anya isang sundalo at piloto kundi isa ring inhinyero. Ayon pa kay Antiporda, sa pagkakaalam at karanasan ng D N R, mahal ang pagbabayad ng serbisyo sa U P experts taliwas sa akala ng taong bayan na libre ang kanilang serbisyo.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Magsasagawa ng kampanya para sa immunization ang D O H bilang babala sa posibleng pagkakaroon ng outbreak ng tigdas sa mga batang Pilipino. Ayon kay D O H Undersecretary Maria Rosario Vergeire, malaki ang naging epekto ng COVID nineteen pandemic dahil maraming magulang ang hindi napabakunahan ang kanilang mga anak. Sa ngayon, bumababa ang bilang ng mga batang nababakunahan kung kaya't binabala nila ang posibilidad ng pagkakaroon ng outbreak ng tigdas sa susunod na taon. Kasunod nito, bilang pag-iingat ay magsasagawa ang D O H ng supplemental immunization na magsisimula sa October twenty-six. Ayon kay Vergeire, tinatayang two point four na mga bata na nasa limang taong gulang pababa ang madaling kapitan ng nasabing sakit. Kabilang sa mga komplikasyon na dulot ng tigdas ay ang severe diarrhea at dehydration, pneumonia, komplikasyon sa mata at tenga, pamamaga ng utak o di kaya ay permanent disability.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Sa iba pang ulat, mas napagtibay ng inilabas sa report ng Commission on Audit o C O A ang findings ng Senado na mayroong nangyayaring irregularidad sa PhilHealth. Ito ang inihayag ni Senate President Vicente Sotto the third matapos na lumabas ang report ng C O A na nagkaroon ng overpayment ang PhilHealth sa mga healthcare facilities. Ayon kay Sotto, maaari itong gamitin bilang suporta sa kanilang rekomendasyon na sampahan ng kaso ang mga opisyal ng ahensya na sangkot sa pag-abuso ng PhilHealth Reimbursement System. Sa pagdinig ng Senate Committee of the Whole noong Agosto, lumalabas na illegal at invalid ang inilabas na PhilHealth na nasa fourteen billion pesos sa pamamagitan ng Interim Reimbursement Mechanism. Nirekomenda ng Senado na sampahan ng kasong malversation at graft si Health Secretary Francisco Duque the third, dating PhilHealth President Ricardo Morales at iba pang opisyal ng ahensya.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Inatasan ng Department of Transportation ng EDSA Busway Operators at A F Payments Incorporated na resolbahin ang isyu ng refund ng pamasahe mula sa paggamit ng beep cards. Nabatid na may ilang pasahero ang nagreklamo dahil sobra ang ipinataw na singil mula sa kanilang pamasahe. Ayon kay D O T R Secretary Arthur Tugade, mahalagang bumuo ng maayos na refund system para sa overcharged beep cards. Sakali anyang hindi ito maresolba ng dalawang partido ay doon na papasok ang pamahalaan. Bago ito, sinuspinde ng D O T R ang mandatoryong paggamit ng beep cards sa EDSA busway mula noong October five.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Umabot na sa spilling level ang Ipo Dam dahilan para isagawa ang emergency water discharge nitong linggo ng hapon. Ayon sa D O S T Pag-asa, ang water level sa Ipo Dam sa Norzagaray, Bulacan ay umabot sa one hundred one point four seven meters. Ang spilling level ng dam ay nasa one hundred one meters. Dahil sa patuloy na pag-ulan, nagpakawala ng tubig ang dam ng nasa seventy cubic meters per second. Inabisuhan ang mga residenteng malapit sa mabababang lugar at malapit sa ilog ng Angat River mula Norzagaray, Angat, San Rafael, Bustos, Baliwag, Pulilan, Plaridel at Hagonoy na mag-ingat sa posibleng pagtaas ng level ng tubig.
Bagong Araw, Balitang Pandaigdig.
Nasawi ang nasa labimpitong pasahero habang dalawamput siyam ang sugatan sa pagbangga ng bus sa isang tren sa Thailand. Papunta sana sa isang templo sa Chachoengsao Province ang mga sakay ng bus nang mangyari ang aksidente. Kinailangan pang gumamit ng mga otoridad ng crane para maitayo ang tumagilid na bus at ma-rescue ang mga pasahero. Inaasahang madaragdagan pa ang bilang ng mga injured at casualties. Sinasabing pangkaraniwan na ang ganitong aksidente sa Thailand na regular na nangunguna sa listahan ng world's most lethal roads bunsod na rin ng mabilis na pagpapatakbo, drunk driving at mahinang law enforcement sa mga kalsada.
Bagong Araw, Balitang Pandaigdig.
Sa iba pang dako, pinangangambahan ng ilang eksperto sa Amerika na bumungad na sa kanila ang second wave ng pananalasa ng COVID nineteen. Ang naturang pananaw ay kasunod na rin ng muling paglobo ng bilang ng mga kaso. Sa huling pagtala ng Johns Hopkins University, nasa fifty-four thousand sixty-three ang cases sa Amerika. Dahil uh, dito, kabuo ang seven million seven hundred seventeen thousand nine hundred thirty-two ang COVID cases sa U S. May panibago namang six hundred eighteen ang mga namatay bunsod para umakyat sa two hundred fourteen thousand three hundred seventy ang death toll doon.
Bagong araw, bagong diwa.
Galing po ito sa ikalabing isang kabanata ng Roma, talatang trentay sais, sapagkat ang lahat ng bagay ay mula sa Kanya, sa pamamagitan niya at pag-aari niya. Sa Kanya ang karangalan magpakailanman. Amen.
Bagong araw, bagong balita.
Yan po ang mga balita ngayong Lunes ng umaga, a dose ng Oktubre taong twenty twenty, hatid ng F E B C Network News sa Pilipinas. Ako po ang inyong naging tagapag-ulat, Heidi Bernardo Sampang, nagpapaalala, ang bawat bagong araw ay kaloob ng Diyos, gamitin natin ito upang parangalan siyang lubos.
Sumainyo ang ulat ng mga nagaganap sa bansa at sa iba't ibang panig ng daigdig. Hatid ng F E B C Radio. May pag-asa sa likod ng bawat balita, sa bawat bagong araw.
Ang oras, alas sais singkwenta y otso.
Ito ang Far East Broadcasting Company Philippines. Ipinagdiriwang ang kanyang ikapitumput dalawang taong anibersaryo. eleven sixteen D X A S, your community radio, Zamboanga City. eleven sixty-two D X K I, the friendly voice of Koronadal City. one oh three point three The New